Alright mga idol, so welcome sa channel mga idol, Vince T V Vlog mga idol. So for today's video, nandito kami ngayon mga idol.
Hi!
So tomorrow is uh, uh, pista ng mga patay.
Hey. Birthday
Uh, so Padispiras ngayon mga idol. So mga katropa mga idol. So day off time na ngayon bukas mga idol. So relief sila ngayon ng out kasi uwi pa kami sa first class ticket. Lambo na mga idol. Ganon kasi katang Lambunao, first class ticket.
Yes! Lamborghini.
Ganon.
Lamborghini.
Ay, so galing.
So uwi, uwi muna kami.
Kuha mo gid ang uh, style ni Papa ka ka.
Yeah.
Mga idol.
Malo.
Vlog na Mek. Taki.
Alright mga idol. So hello na dyan, shout out sa followers ni ano ka ni Porma na?
Hi guys. Ha?
No?
Ngaran ko Glenn eh, Glenn.
Oo na, shout out na dyan pa mo.
Shout out sa mga tataro dyan kag uh, mga Rapi Tulfo.
Oo na. Tapos mga panyo mga idol, mga right hand niya to kasama niya na mga right.
Ari si shout out lang kay Mark Scale Yal nga kwan
Ah, oo. Mga followers.
Hunter ka tikling.
Ah.
Hunter tikling.
<laughs> Mga followers.
Followers ni ano, ano ngaran ka vlog mo?
Vince T V Vlogs.
Vince.
T V Vlogs.
Hunter, ilang Hunter na.
So shout out sa lahat ng followers ni Katropa mga idol. And also welcome sa Vince T V Vlogs mga idol. So shout out sa lahat ng followers and subscriber mga idol. So advance uh, happy All Saints Day, All Saints Day, and, uh, and also All Souls Day, no?
All soul. All soul. Na. All soul.
All Souls Day.
Na.
Also,
So pag November one is All Souls Day or November two, Halloween rather.
Halloween po. Pag November one, All Souls Day.
So today is Halloween or tomorrow is Halloween. Tomorrow, November one is
November one is All Saints Day mga ka-idol.
November thirty-one.
Tawang ang ticket.
October thirty-one is uh, Halloween Day. Ganun. Halloween, and then tomorrow,
Esperas pa lang sa sa Halloween.
Dad, ano yung
Na.
yes, is what you call uh,
malangang
November.
November one.
All Saints Day mga ka-idol.
All
How about ang November two?
On November two, I think same man na sila gyapon. Eh, I think a celebration according sa ano, hasta November three and the November three.
Pero according to my research mga idol, so the real uh, All Souls Day is uh, November two. November, uh, November two. So as a Filipino,
Nakasanayan na natin mga Pilipino.
ang Pilipino nga November one is All Souls Day. Pero actually, the real All Souls Day is uh, November two, right?
kasi tamaya, ma.
November two.
Hello?
So, ganun. So,
So, happy Halloween today, no?
Tabla.
And then, happy advance, happy All Souls Day tomorrow mga idol. So, uh, Merry advance Merry Christmas mga idol. So, mga idol, don't forget to subscribe mga idol sa aking channel, Vince T V Vlog. And also to my Facebook page, Vince T V Vlog also mga idol.
Share.
So, shout out sa lahat na followers ni Vince T V Vlogs.
Bas, di ba? Suka ba?
And also,
Plastic eh, di.
Oo.
Plastic.
Hindi ko masuka, yari lang oh.
and also mga ka-idol, uh, YouTube channel, Vince T V Vlogs mga idol.
Ako kira.
So mga idol, don't forget to like mga idol, share, comment, and subscribe mga
Andi kay galing siya.
Ay, hindi ka maulaw.
idol.
Tol lang na pala.
Piyong ka lang, piyong.
Sa hindi pa naka-subscribe mga idol, sana makasubscribe na kayo sa aking
Si Lord na daw bahala.
Ito ang
Piyong ka lang.
channel, Vince T V Vlogs mga idol, sa YouTube channel.
tagalanit ito mga nag-eskwela gani nga nag-transfer to sa Baruan suka yung ka.
And also sa aking Facebook page mga idol, uh, Vince T V Vlogs also mga idol. So don't forget to like, like, share, comment, and follow mga idol. God bless mga idol.
Ang
Alright mga ka-idol, nandito kami ngayon mga ka-idol upang bisitahin ang, ang puntod ng aming mahal na ama mga ka-idol. So nandito mga kami mga ngayon mga ka-idol kasi araw ng mga patay ngayon mga ka-idol, ng November one mga ka-idol.
Tet. Tet.
Kaya tayong mga Pilipino, so nasa, nakasanayan na natin na idiriwang ang araw ng mga patay nung uh, ika ano, una ng araw ng November one. Pero according to my research mga ka-idol, so November two ang All Souls Day mga ka-idol. So sa November one, uh, that is uh, All Saints Day mga ka-idol. I, kailangan ko lang itama yung uh, papaniwala natin mga Pilipino mga ka-idol. Uh, November one is All, Sail, All Saints Day mga ka-idol. Araw ng mga Santos mga ka-idol. O All Saints Day mga ka-idol. So November two, that is uh, All Souls Day mga ka-idol. Yun ang tamang uh, pagselebrar ng uh, Simbahang Katoliko mga ka-idol sa tradisyon natin mga ka-idol na every uh, November two is uh, All Souls Day mga ka-idol. And November one is All Saints Day mga ka-idol. Yun ang tama mga ka-idol according sa Simbahang Katoliko mga ka-idol. So yun. At uh, nagdiriwang din tayo ng yun na Halloween mga ka-idol. So after Halloween, uh, November one, so All Saints Day mga ka-idol. And uh, pagsapit ng November two, that is All Souls Day mga ka-idol. Yun ang tamang uh, uh, paraan mga ka-idol sa pagdiriwang. Kaso tayo mga Pilipino, nasa, nakasanayan natin na November one is uh, All Souls Day mga ka-idol. Pero actually, ang All Souls Day, ang tamang All Souls Day, All Souls Day is November two mga idol. Ang November one is All Saints Day mga idol. That is correct mga idol.
Kay Ti Erning, tiyan nakatos piyak mo.
Apa imo si diri di?
Dira kandila, oh.
Ato ta kay tanin.
Excuse, excuse, excuse. Dira kandila, isa.
Takpa tanan nga kalag.
Isa lang. Yung isa.
Pero
Oo, ay kasi hindi di takpa
Lighter ko
Ito, Gani ang mga tanan, siyempre dyan lang rapit, dyan lang kita tanan.
lang.
tanan nga tanan nga kuwawan ta gya.
Kanya.
Alright mga ka-idol, so nandito kami ngayon sa puntod ng aking ama upang
Pili.
Nanay.
alayan siya ng dasal mga ka-idol.
Pili si ano okay.
Uh, kasama na rin ang pag uh, ilaw ng kandila mga ka-idol.
Dol.
Kasama ang mataimtim na dasal para sa kanyang uh, uh, kaluwalhatian.
Vivian.
I mean, uh, uh, nandoon na siya kay Lord sa kanyang mga kamay mga ka-idol, sa kanyang uh, kaharian mga ka-idol.
Bol.
Kaya all uh, souls, uh, sana mapayapa na kayo doon sa sa kasama ang ating mahal na Panginoong Hesus mga ka-idol.
Mangila lang naman to. Di man gid dili damo katawo karon para ko. Karon sa hapon.
Getap ta ko to.
Di ang mga
Diyan pa to, oh.
Hmm, usah sindi dul.
Oo, oo, oo.
Sa pihak may duro pa.
Puro pa niya.